Guys, what's up? So andito may kasama ko ngayon, Blondie.
Blondie girl.
<laughs> So andito kami ngayon sa Terminal 3, going to Narita. And so hindi ako nakapag-vlog kanina kasi <laughs> natotoxic ako. First time ko ulit lumabas ng international na ano, hindi kasama si Mick. So ang kasama ko is a first timer.
First timer.
Yan. <laughs> Ayan. So hinahanap na natin kasi in 15 minutes boarding na. So ganun kabilis. Kasi sobrang daming tao talaga kanina. Sige, doon na lang ako magkwento, no. Tingin muna ako or tingin muna kami ng upuan. Ayan. So ayun, kwentuhan tayo. <laughs> Yung experience ko ngayon, no. First, dun sa ano, sa travel tax pala, hindi na siya doon sa dati na doon sa dulo, no, doon sa may dulo ng Terminal 3. Ngayon, naka-standby na or mayroon na silang booth ng BCE ata yon. So may booth na yung mga ano, kung kukuha kayo ng travel tax, may mga booth na sila doon sa entrance. Ayan, so may mga ano na sila doon, booth na. So, medyo mahaba yung pila kanina kasi international flight, Cebu Pacific. Kaya inuna na yung mga flight namin papuntang Narita. So, ayun. Medyo na toxic kasi hinahabol nila eh boarding na. Boarding na in a few minutes. Tapos, doon sa immigration, yan, yung immigration, yan, alisin ko na lang to. So, ayun, dun sa immigration, ang tinanong lang sa akin is kung anong work ko. So, ang sabi ko doon, self-employed. Tapos, kung anong business ko. So, ang sabi ko, product trading. And ang hiningi lang sa akin is yung ID ng kapatid ko dun sa Japan. So, pinakita ko yung residence visa card niya na photocopy. And then, tinanong din kung hanggang kailan ako doon. Yun, so sinabi ko yung date. And then, kung first time kong bibisitahin yung kapatid ko sa Japan. So, I said, oo. So, first time. So, sa kapatid ko, anong tinanong sa'yo?
Tinanong kung ano na to, kailan babalik.
Ayun.
Tapos March 1, 2023, sabi ko.
Tapos,
Tapos kung anong work ko, tapos sabi ko private secretary sa hospital. Tapos okay naman na.
okay. So, ganun lang kabilis. As in, mabilis <laughs> lang talaga siya. Kaya, ano, Kaya okay. <laughs> Ngayon, ayan, medyo mainit and oo, nag-excess baggage ako kasi 20 kilogram yung kinuha namin na luggage. So nag-excess ako and nilagay ko na lang dito sa bag ko. Buti na lang hindi puno tong bag ko ngayon. Ayun. So, tignan natin, it is our first time to go in Japan. Ayan, nakakatuwa kasi wala. <laughs> Nakakatuwa kasi buti na lang. Ayan, di masyadong madaming tinanong. May mga nakikita nga lang ako doon sa ano, doon sa nakikita ko doon sa YouTube, maraming na-offload, ganon. Be ano ka lang, be confident lang na yung tama yung sasabihin mo, totoo yung sinasabi mo, ganyan. So sa mga may flight at yeah, may flight, kahit saan ka man, domestic, yeah, international or ano, kayang-kaya mo yan. Ayan. So see you sa Japan! Bye! Ayan. So, first time niya. We're going to Japan!
Might be lost again, but I haven't seen you too. Oh, might be lost, but I'm not going out without a fight. Remember when the silence grew so big it pushed the
Guys, so andito na nga kami sa Narita Airport. Nasaan yung kasama ko? Ayun. So, dumaan na kami sa quarantine. So, ito yung pinakita namin. Mabilisan lang siya. So, kung makikita nyo, parang mahabang alley ito. So, tignan nyo. Yan. So, mahaba-habang ano to, lakaran. So, buti na lang nakikisama yung likod ko ngayon. <laughs> Kasi kahapon talagang totally na hindi ako makalakad. As in, parang nakakapag-rest din ng kahit papaano. Ayan. So, andito na tayo. Ayan, o.
Not be lost again.
So, andito na tayo guys. Kukunin na natin yung gamit natin. Ayan. So, most probably doon. Kasi may mga tao doon. So, sobrang puti <laughs> yung airport nila dito. And so, imi-meet na namin dito yung kapatid namin. Welcome to Tokyo! Ayan. So, tingnan natin. Hanapin na natin si Louie. Nagugutom na.
Was curling up in smoke like a flame into the night. We didn't mean the stuff we said in bed that broke the light.
Wala pang ano guys. Wala pa yung kapatid ko. On the way pa daw. Pero magpapalit muna tayo ng yen. Ayan. So, tignan natin dito. Wait lang. Ano guys, wala nang pagpalitan. Wala ding ano, di din namin alam paano yung SIM dito, yung wifi. Yung kapatid na lang namin. <laughs> Di namin alam. Wait lang, ayan. Hintayin na lang namin sila dito. Kasi naghanap daw sila ng parking. Saan sila magpa-park. Ayan. Welcome to Tokyo! Ang gandang pakinggan kanina guys, nung nagsasalita yung sa eroplano kanina. Sabi niya, "Welcome to Narita International Airport." So, habang hinihintay natin yung kapatid ko guys, no, kwento ko lang yung nangyari dun sa loob. So, mabilis ang ano lang, mas maganda kung meron na kayong Visit Japan Web. No, Visit Japan Web. Kasi doon sa airport sa Manila, magbibigay niyan sila ng paper ng disembarkation, paper ng custom, ganon. <clears throat> So kahit hindi nyo na-fill upan yan, kasi as long na meron kayong Visit Japan Web na QR, mabilis na lang siya. And I advise guys na ipaprint nyo na lang siya kaysa sinisave nyo siya doon sa cellphone. Mas mabilis siya guys. So, ayan, mas ano pa kayo, mas comfortable pa kayo na ipakita lang ganyan. Hindi nyo na hinahanap-hanap pa doon sa cellphone. Tapos, sa loob, mabilisan lang din. Doon sa immigration, meron lang ibibigay na parang health something na paper. Tapos, yung usual na ano, pag-pass through doon sa immigration na mag-ano ka ng thumb, titignan nila, di ba? Then, pati yung, Bawal ata dito. Then, pati yung sa customs, last na yung customs. So, ipapakita yung QR code din doon. Along with the passport. So, may ano din, meron ding machine. Then, after that, yun na. So, siguro all in all, 10 minutes tapos na lahat. Ganun lang siya kabilis. So, yun. Doon naman sa Philippines, doon sa Pilipinas, no, sa airport, doon sa check-in, ang kinuha lang sa amin is, or yung tinignan nila is yung vaccine, no? <clears throat> Vaccine certificate, passport, tapos yung boarding or yung flight details. Yun lang. So, ayun, so far so good. Kahit na na-late yung departure namin sa Philippines, dumating naman siya on time dito. So, yan. Tignan natin kasi 8 degrees dito, no? Medyo cool talaga siya. Pero nilalamig na yung kasama ko. Si Blonde. Blondie girl. Si Haponesang hilaw. <laughs> Ayan, so nagugutom na kami. Ang tagal ng brother namin. Si Brother Dear. So si brother, si Louie, 5 years na namin siyang, almost 5 years na namin siyang hindi nakikita. So yeah, <laughs> hindi pa siya nakakauwi actually. Tapos, dito na din siya nagka-family. Ayan. So first time din namin mami-meet si Angie and the baby. So yon. <clears throat> Yan. Nakaka-excite. <clears throat> Medyo na ano, wala lang. <clears throat> Kasi <clears throat> dun sa Pilipinas medyo mainit. So dito medyo, hindi lang medyo, sobrang lamig na. So dito na nga lang malamig na, paano na lang kaya doon sa labas. So tignan nyo.
Agsukat tayo? Sayang tayo?
Ayan. So hintayin natin yung kapatid namin. Wala pa siya. Ayan. <laughs> As a friend. <laughs> Hey, brother dear. Hello.
Hi po, what's up? Welcome to my vlog!
Vlog mo yan?
Yo!
Oh, vlog na rin to.
Meron pang ano.
Hello, may pa-welcome pa siya, oh.
<laughs> Okay, pa-welcome.
Kasama mo nga eh.
Kamusta naman ang flight?
Yay!
Congrats!
Congrats!
Ano, nagngisit ako.
Yay! Ay, nagingisit kayo. <laughs> Ayan, guys.
Magpaano tayo?
Ayan guys,
Magpa-picture tayo.
Yay! So, lalabas na kami.
Video mo rin ako sa cellphone ko. Iniipon ko yung vlog ko.
Ayan.
Gray.
<laughs> Wow! Ganda ng blonde ah. <laughs> Parang magtatrabaho lang dito ah.
Nag-blend. Uy, marinig ka nila.
<laughs> Ayan, ikaw daw mag-vlog kay Louie.
Baka may scam.
Ayan. Subscribe to our channel. Tatlong channel. Yan, sarap.
Yung vlog ko ngayon.
Ha! Yan, sarap ng hangin niya guys. Ang lamig. Ang lamig. Yan. Wait natin. So, ito yung labas. So, magpapaalam na kami. Ayan. Kakain na kami and pupunta na niyan kami ng Niigata.
Mga panahon, hindi na ako pag-wish. 5 oras ako nagbiyahe.
Bye! Subscribe!